Ang V T B Rent-A-Car Service o V T B Transport Services is a T N V S registered. Ang aking mga sasakyan ay rehistrado sa L T F R B. Ito ay kasama sa mga sasakyan na nagda-drive para sa Uber at sa Grab noong twenty sixteen. Subalit nang mawala ang Uber ay lumipat kami sa Grab Services. Paano makakaiwas sa mga manloloko, sa mga scammers pagdating sa rent-a-car service? Una, para masiguro na legit and registered ang mga sasakyan na inyong rerentahan, ay makipag-transact lamang kayo sa mga mayroong business permit, sa mga mayroong rent-a-car service businesses. Iwasan ninyong makipag-transact o makipag-usap sa mga bookers. Ano ang mga bookers? Sila ang mga naghahanap ng mga magrerenta ng sasakyan. Hindi po nila lahat, subalit marami po sa mga bookers ay mga scammers. Ang inyo pong lingkod ay naging biktima na ng isang bookers na scammer. Ang akala ko, sasakyan nila ang kanilang pinapaupa. Nagbigay ako ng down payment, subalit nung dumating yung araw na aking gagamitin ang sasakyan na aking ipinareserve, sila ay naglahong parang bula. Ang halaga ng rent-a-car service sa mga bookers at sa mga rent-a-car service ay pareho lamang. Mas mapapamahal pa nga kayo sa mga bookers dahil kung ano ang presyo o halaga ng rental ng isang sasakyan ay pinapatungan na po nila ito. Kaya aking, uh, ipinapayo na kung kayo ay naghahanap ng mga mauupahang sasakyan o marerentahang sasakyan, makipag-transact lamang kayo sa ilan sa mga rent-a-car service o private car owners. Remember, magkaiba po ang private cars owner sa mga bookers. Ang private car owners, sila mismo ang may-ari ng sasakyan. Pangalan po nila ang nakarehistro sa sasakyan.
So, yun po yung ating titingnang mabuti at aalamin para hindi po tayo maloko. Sa mga nagpaparent naman ng sasakyan, kinakailangan na ma-verify ninyo yung mga nanghihiram o nagre-rental ng sasakyan. Mangyaring makipag-coordinate kayo sa L T O upang malaman kung may record o track record na maganda o hindi maganda ang taong nanghihiram ng inyong sasakyan. Sa mga katanungan pagdating sa mga damages, kung sakaling kayo ay nanghiram ng sasakyan at mayroong mga damages na naganap, mag-comment lamang sa comment section ng video na ito at ating sasagutin ang ilan sa inyong mga katanungan. So, yun lamang po. Maraming salamat.